Ayan, isang mapagpalang magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay November 24, 2023, no? Una at higit sa lahat ay nais ko munang itataas sa aking pinupuri, dinadakila, niluluwalhati, sinasamba, pinasasalamatan ng pinaka-Diyos ng kaliwanagan, ang Banal na Espiritu at Inang Lupa, no? At maraming salamat sa apat na elemento ng daigdig, elemento ng apoy, tubig, hangin, at ng lupa, at ang apat ng direksyon nito from the north, east, west, south. Okay. Ito, mga mahal na mga televiewers, no? Mga viewers, no? Kung napansin ninyo, ito po ay tinatanggal yan, no? At papalitan po yan ng logo ng kaharian ng Diyos, hindi kaharian ng tao, no? Hindi po kaharian, no? Papalitan po yan ng logo ng kaharian ng Diyos, hindi kaharian ng tao. No, yung logo na yon ay wala kayong makikitang mukha kasi pag nandyan yung mukha, ang sarili ang itinataas, no? So, ito ay hindi po namin to ginawa para sasabihin mang-insulto tayo or whatsoever, no? Sa panahon ngayon, no? Anyway, maraming maraming salamat, mahal na kamahalan, the Real Sultanate of Sulu. Gusto ko lang liliwanagin na itong pagtanggal na ito ay hindi po ito utos ng The Real Sultanate of Sulu. Wala po siyang alam dito sa pagtanggal ng pagbaklas na yan. Subalit datapwat, no? Ang kabilin-bilinan lang ng kamahalan, no, the Real Sultanate of Sulu, ay ang kaharian ng Diyos, ang Diyos ang itataas at huwag ang mga sarili. Dahil tama ang ating mahal na kamahalan, the Real Sultanate of Sulu, labanan kasi ngayon ng mga kaharian. Dalawang kaharian ang maglalaban, ang kaharian ng kadiliman at ang kaharian ng kaliwanagan. No? So maraming maraming salamat, the Real Sultanate of Sulu, dahil marami kaming natutunan po sa inyo, no? Sa paggabay ninyo sa amin, pwede pang magamit ang tarpaulin. <laughs> Sayang. <laughs> Hindi sayang yung nandun sa mukha, kundi sayang yung tarpaulin. Magagamit pa sa ibang bagay. Ha? So, ayan, binaklas nila yan sapagkat yan po ay papalitan ng logo, no? Papalitan ng tarpaulin at wala kayong makikitang mukha dyan kung hindi ang kaharian ng pinaka-Diyos ng kaliwanagan. So, na-appreciate kami sa The Real Sultanate of Sulu, no? Sapagkat ang lagi niyang pinasisigaw sa amin ay sikapin natin maibalik ang kaharian ng Panginoon. The Maharlika Nation, no? The Maharlika Kingdom of God, no? So maraming maraming salamat, no? At tama, no? Napaka-inspired, nakaka-inspired yung sabi ng ating mahal na kamahalan that Labanan ngayon, labanan ngayon ng kaharian. Kaharian ng kadiliman at kaharian ng kaliwanagan, no? So, ayan, no, alam ko naman makakarating ito sa kanya, pero, no, sige lang, lahat ng pamimintang, no, lalabas at lalabas ang buong katotohanan, no? Ito ay hindi para mag, ano tayo, this is the moment, no? Ito na rin ang nangyayari sa propesiya. Pagdating ng araw, maglalabanan ang mga kaharian versus kaharian, no? Kaya maraming, maraming salamat, The Real Sultanate of Sulu, sapagkat nandyan kayo na gumagabay sa amin kung ano ang mas karapat-dapat. Higit sa lahat, ang pinaka-Diyos ng kaliwanagan, ang kanyang kaharian ang itataas at huwag ang mga sarili, no? Huwag magpakalunod, no, sa mga posisyon. Ang mahalaga sa atin, yung relasyon natin sa kataas-taasan, no? Na pagdating ng araw ng paghuhukom, eh mayroon tayong pag-asa na makapasok sa kanyang kaharian, no? So, napakaliwanag po yan. So, mga minamahal kong mga kapatid, no? Thank you so much dahil siya ang nagbibigay ng karunungan, no, sa atin, no, sa kanyang mga lingkod. Thank you so much at mag-ingat kayo lagi at doon sa tinatawag na internet, lost internet connection this day, no? So, malalaman natin yan dahil maraming salamat, no, sa pinaka-Diyos ng kaliwanagan sa ibinigay niyang karunungan sa aba ninyong lingkod at sa binigay na pagkakataon upang gampanan ang isang bagay at ito po ay para sa kaalaman ng lahat. And thank you so much, no? Kasi lahat yan ay mga namomonitor, no? Mayroon na rin mga grupo na talaga lang naman nagsusumigasig ngayon para ang kanilang mga sarili ang itataas. Labanan talaga ng kaharian. Kaya, mga minamahal kong mga kapatid, ito yung sinasabi ko months ago, no? Magsipaghanda ang lahat at mas mapalad pa ang mga nasa kabundukan sa pagkakataon na ito. Doon, lalo na kila Jen, maraming pagkain doon. <laughs> Maging dito, maraming pagkain, no? Thank you so much dahil alam nyo, nakakabigay sa akin ng energy. Pag nandito usap, nako, maghanda kayo ng timba-timba na kape. <laughs> No? So, itong ginagawa, mga kapatid, no? Ay hindi para sabihin that meron tayong kapangyarihan, meron tayong ganito, ganyan, karangalan, katanyagan. Kung hindi, ang pinaka-Diyos ng kaliwanagan, ang kanyang kaharian, ang ating maitatayo, maitataas, hindi ang ating mga sarili dahil sa hinahangad, no, na mga kapangyarihan para sa ating bayan, no?
Tama ang ating The Real Sultanate of Sulu. Ang tao, kahit anong gagawin ninyo sa mga kapangyarihan na hinahangad at kayamanan na hinahangad, hanggat hindi ang pinaka-Diyos ng kaliwanagan ang ating itataas, no, ang ating dadakilain, walang magagawa ang tao. Always remember, no, na siya ang Alpha, Power, Omega, no? Ang walang hanggan niyang kapangyarihan ang magtatakda at mapagyari sa lahat ng bagay. Anong magagawa ng tao? Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, lagi kong sinasabi sa inyo, lahat ng kanyang nilikha, lalo na doon sa may mga tuhod, ay luluhod sa kaisa-isang Alpha, Power, Omega, no? So, maraming maraming salamat, mga mahal kong kapatid. Maraming salamat din, Inang Nini Lamataw Lios, no? Actually, Inang, ikaw ay binida ko rin kagabi, no? Kay kapatid na Maria Liza Taksan, kay Lady Luke, okay? Maraming maraming salamat sa inyo. So, ayun na, no? Pero okay naman yung mga sundalo ninyo, no? Okay naman yun. Basta papalitan siya, yun lang, no? At maraming maraming salamat sa inyo, mga mahal kong kapatid. At alam ko na ang pagtagpo-tagpo natin, no, ay may purpose ang Panginoon at higit sa lahat, sabi nga ng mensahe kagahapon, lahat ng mga nangyayari sa atin ngayon, no, mabuti o masama, iniipon tayo ng Diyos, no? Magkakaalaman sa final round. Okay? Kaya huwag tayong magtaka dahil nakapropesiya ang lahat, no? Nakapropesiya ang lahat, no? At doon sa isang mahal na kapatid, no? Kay kapatid na Lorna Plaza, maraming salamat sa mga binabahagi ninyong mensahe. Andyan sila Lady Lou, andyan sila Inang Nini, sila Maria Lisa Tasan, sila Sister, kapatid na Ruth, no? Barangay, tama ba? At nandyan sila Ma'am Evelyn, no? Maraming maraming salamat sa inyo at buong mundo, magsipaghanda ang lahat, no? Kasi yung pinapangambahan ninyong internet connection, lost internet connection. Tingnan natin kung anong magiging kahinatnan at maraming salamat sa nagbahagi sa akin sapagkat hindi naman kasi kakayanin ni Lady Min lahat ng trabaho, no? Kaya maraming salamat sa mga kapatiran na nandito. Ayan sila, ang pinaratangang terorista, no? Sorry for my words, no? Kapatid, no? Pero iyang mga kapatid na yan, no, ay tama lang ang kanilang desisyon at may purpose ang Panginoon, no? Sapagkat hindi nila kayang gawin yung mga inutos sa kanila na pabagsakin ang ating pamahalaan, no? Wala sa vocabulary nila kasi kaya tayo tumatayo ng ganito para makatulong sa kaayusan ng ating pamahalaan, hindi para maghasik ng lagim, no? Dahil ang mga sarili ang gustong itaas na ikaw ay ganito, ikaw ay ganito, no? So, Katulad ng sinasabi ko, no, tingnan mo, oh, pinaparecall sa akin. Bataan at Masbate, magsipaghanda. Dahil kung ang lindol sa Gensan ay umabot ng 7.2, Bataan at Masbate, get ready kayo dyan, no? Get ready kayo dyan. So, maraming maraming salamat, no, sa pinaka-Diyos ng kaliwanagan na siyang nagbibigay sa atin ng karunungan. Kasi wala naman tayong magagawa, no? At yung sinasabi ng isa nating isang kapatid din dyan, natural, i-address ko ang pinaka-Diyos ng kaliwanagan dahil mayroon din namang Diyos ng kadiliman. So, makikita nyo yan eh, no? Hindi sa salita natin makikita yan, sa mga gawa, no? Kasi, di ba, maraming gumagamit ngayon ng salita ng Panginoon at maging ang Panginoon. Pero pagdating ng mga pamumuhay at pagdating ng mga ginagawa sa buhay ay walang ibang alam kundi ang maghasik ng lagim. No? So, paano natin masasabi yan na tayo ay nasa Diyos ng kaliwanagan kung puro gulo, no? Panggugulo, gulo, pagbagsak ng pamahalaan, kung ano-ano pa mga iniisip, sino ngayon ang terorista, no? So, isang mapagpalang magandang umaga, Rina Ramos, no? Mapagpalang umaga sa po, Ma'am Lady Mem. So, katulad ng sinasabi ko, ang lahat ng inyong pasasalamat at pagbigay ng kapurihan ay itinataas ko at binabalik ko sa pinaka-Diyos ng kaliwanagan, no? At pakiusap ko sa buong sambayanan, no? Ako'y nakikiusap kasi meron kasi nagchat-chat sa akin. Hangga't maaari, huwag ninyo akong tawagin na queen, kung ano-ano pa dyan, kung hindi, Lady Min lang talaga. Huwag niyo na rin akong tawagin ma'am, although na kayo ay pinasasalamatan ko, sapagkat mas karangalan kay Lady Min ang tawagin pa rin Lady Min. Walang magbabago. Abang lingkod nyo pa rin ito. Ano man ang katagumpayan sa hinaharap ay katagumpayan nating lahat, lalo na doon sa mga tumutulong, lalo na doon sa mga nagtitiwala. Kaya higit sa lahat, manalangin tayo, humingi tayo ng karunungan, no, sa pinaka-Diyos ng kaliwanagan para ang karunungan kasi na nagmumula sa Kanya ay magliligtas sa atin sa kapahamakan. Okay? So maraming, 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 maraming salamat sa mga minamahal kong mga kapatid. At have a blessed morning po sa inyong lahat. Maraming salamat ulit, The Real Sultanate of Sulu, sa pagbibigay mo sa amin ng araw-araw ng paalala. Higit sa lahat, walang ibang itataas, no? Walang iba nating pagsikapan kung hindi maibalik ang kaharian, no?